Ito ho bang reklamo, marami na raw pong sulat ito mga tiga Palawan sa DOE, lalo sa ERC, patungkol itong sa serbisyo ng Palawan Electric Cooperative o Paleco na halos linggo-linggo, araw-araw na yata may brownout at may lakas pa ng loob, ASEC, magtaas. Akala tuloy ng isang anak ng kaklase ko, eh discount ay may refund dahil may lahat sila nakatanggap ng sulat mula sa Paleco. Akala nila eh refund ay yung pala eh hike, rate hike ang nangyari. Paano ho ito, Congressman? May karapatan ba ang mga power companies, electric cooperative na magtaas despite the fact na walang kakwenta-kwenta ang kanilang mga serbisyo, ASEC?
Maraming salamat po sa katanungan. Actually, tama po kayo, natanggap po namin yung iba't ibang mga reklamo. Dito, hindi lang nga po sa serbisyo ng Paleco, kung hindi yung pagpapatupad din ng ating Paleco ng iba't ibang mga guidelines at policies pagdating po sa pagbibigay ng serbisyo ng kuryente, lalong-lalo na po sa mga off-grid areas.
Oho.
Patuloy naman po ang ginagawa nating pag-aaral, ano nga ba ang problema dyan sa Paleco, at marami po kaming nakikita.
Okay. So, do you think it's high time na reviewin na siguro ng Congress ang prangkisa ng Paleco dahil alam ko pong maraming mga companies are interested to get in, ha, to run the power or electricity of the Palawan Island, ASEC?
Well, iginagalang po namin ang karapatan po ng ating Kongreso dahil sila naman po ang nagbigay at nag-a-assess ng ating mga prangkisa, no po, including po yung mga prangkisa ng ating mga electric cooperatives at mga distribution utilities. Kaya bukas po at welcome po ng ating kagawaran ng enerhiya kung sakali pong magkaroon ng pagdinig para po pag-aralan or i-review ano nga ba ang performance ng Paleco pagdating po sa pagbibigay po ng serbisyo ng kuryente.
Alam mo, ASEC, ang magandang at malaki maitutulong po ninyo ay itong wag ho ninyong payagan na magkaroon ho ng increase. Ito po, dito po nagagalit yung mga Palawenyo eh. Ang pangit na nga na serbisyo, may increase pa. Kaya po ba ninyong pigilan yan at sabihan ng ERC, wag mo nang aprubahan itong increase na ito ng power rate?
Actually po, <coughs> yan nga po yung isa naming nagiging problema.
Kasi dapat po malaman natin, bakit? <coughs> Pasensya na po.
Ano po?
Dapat nating malaman kung bakit po tumataas ang ating presyo ng kuryente. Ito naman po ay nangyayari hindi lamang po sa Palawan, kundi nalaman din po naman natin, no, lalo na po last year na marami po talaga mga distribution utilities ang naapektuhan ng pagtaas ng krudo at ng lahat ng mga energy sources kagaya po ng coal. Pero sa mga off-grid areas po, meron ding impact po yon dahil alam naman po natin na karamihan po, <coughs> pasensya na po, medyo napamid lang po.
Tubig, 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 sir, tubig, sir, tubig.
Tubig, tubig, Asek.
Bigyan mo tubig doon.
<laughs> Salamat po, salamat po.
Yung PA ni Asek, bigyan niyo ng tubig si Asek.
<laughs> Alam po natin na meron pong subsidiya ang mga off-grid areas.
Go ahead, sir. Go ahead. Opo.
No po, yung po tinatawag nating Universal Charge on Missionary Electrification.
Opo.
So, isa po sa sanhi ng pagtaas ng presyo ng kuryente dyan sa off-grid areas ay hindi po pagsasagawa ng ating mga distribution utilities or electric cooperatives ng kanilang tinatawag na competitive selection process sa pagbili po ng supply ng kuryente. Eh maliwanag po na sa ating polisiya na kapag ikaw ay hindi nag-conduct agad ng iyong competitive selection process or yung bidding para sa pagbili ng source ng power, ay hindi yun entitled sa subsidy.
So,
Otherwise po, kung lahat po yan ay bibigyan natin ng subsidy, wala, baka ang takot po natin, ginagawa pong alibi yung pagkakaroon po ng emergency doon sa particular area para hindi po magkaroon ng competitive selection.
nako. Patay.
So parang direct negotiation. Eh alam naman po natin na isang paraan para ma-determine natin ang pinakamurang sources natin ng elektrisidad ay kung magko-conduct tayo ng bidding.
Okay. All right.
Eh so kung hindi po tayo magko-conduct ng bidding, makikipag-directly negotiate lang tayo sa supplier. Unang-una po, wala pong kasiguraduhan, yun ang pinakamura.
Tama. Tama, tama.
Okay.
So kaya po ang guidelines natin, sabi natin yan, para maiwasan ninyo na hindi kayo, na mag-conduct kayo ng CSP sa halip na mag-directly negotiate kayo, ay wala kayong subsidiya.
Opo. Aha.
Tama, tama.
Okay, sige po, maliwanag po.
So yung po long delayed na competitive selection process po ng Paleco ang isa sa sanhi kung bakit
Aha.
Okay, sige.
mawawalan sila ng subsidiya.
Alright, thank you po ha.
For the first time in history of the Palawan Island, nagsama-sama ang mga legislator, kayo dyan sa district mo, and then dyan sa district ng sa kabila naman si Congressman Salvame at maging si Speaker of the House Romualdez na siya ngayon ang caretaker ng First District ay maghahain ng resolusyon para maimbestigahan itong power outages, itong service, ang poor service ng Palawan Electric Cooperative. Kong, is this correct? Paano ho ito? Ano ho nga mangyayari this week?
Opo.
Ito ba ipapatawag ang Paleco?
Kung meron tamang tiyempo at naabisuhan lahat para makarating sa Manila, para magdinig doon sa Kongreso, tingin ko pinadalhan na ng email invitation sila lahat,
Oh.
Aha.
pati mga consumer at saka iba pang mga civil society organizations sa Puerto Princesa.
Aha.
Ang unang-una, hindi po congressional franchise ang Paleco.
Ay, ano ba? Ano ho ito?
Binigyan, hindi. NEA nagbigay ng prangkisa dyan. Kaya imbitahan din natin ang NEA dahil matagal na talaga yan na problema. Sakit ang ulo ng NEA, sakit din ang ulo ng DOE
NEA.
Oh.
kasi yung Paleco matitigas ang ulo. Yun.
Di palambutin natin.
Oh. Palambutin siguro.
Oo.
So, <laughs> National Electrification Administration pala ang nagbigay ng authority dyan para mag-operate.
Lagain.
Kong?
Opo. 2029 mag-expire na yan.
Ay.
So tama-tama, 2024 ngayon, eh hindi na yan paabutin ng 2029 dahil grabe na ang sakripisyo ng mamamayan ng Puerto at saka ng buong Palawan dahil sa
Oh. Oh. Oo. Oo.
Eh,
Ay.
kakulangan ng serbisyo ng Paleco.
wag.
Alam mo, Kong Alvarez, yang gagawin mo, mamahalin ka ng tao, hindi na sa Palawan, pati baka mag-overspill pa hanggang Mindoro, hanggang Luzon. <laughs> For the first time in a long time, may mga actions na ginagawa laban sa Paleco. Eh, kaya nga, nagtatanong mga taga-Palawan kong, ano ba ang dahilan? Magkano ba ang dahilan? Bakit hindi magkano ang dahilan?
Magkano, magkano? Magkano? Oh, magkano?
Magkano ang dahilan? Bakit hindi maawat ng NEA o mapagsabihan ng NEA o magawa ng paraan ng NEA ang Paleco?
Oh.
Eh, yun ang tanong ko. Yun din ang tanong ko sa inyo. Kong, magkano ang dahilan?
Dahil sa kapabayaan ng mga namumuno, saka yung mga direktor diyan sa Paleco, yung kanilang kunwari CSP dinala sa korte at sabi ng Korte Suprema ay hindi tama yung kanilang paggawa ng CSP.
Oho. Oh. Oh. Oho.
Kaya tinanggal sila sa access doon sa UCME, which is a subsidy.
Oh.
Kasi SPAG area ang Palawan.
Oho.
Kasi ang bibigyan ng subsidy, yun lang mga kooperatiba na gumawa ng tamang competitive selection process.
Tama.
para maging mura ang kuryente.
Eh. So, kailan ho mag-uumpisa ito ang pagdinig, Congressman Joe Alvarez?
Eh, wala pang abiso, but bigyan natin ng tamang panahon yung secretariat ng Kongreso para bigyan ng abiso lahat at pag natanggap, mag-set ng date, makakarating lahat.
Oh.
Ang dinig ko, sa kapabayaan ng Paleco, eh meron pa silang stomach na magbiyahe kasi may travel daw yung mga direktor.
Aha.
Aha.
Nako, eh sila na nga yung binuwag yung kanilang pagbili kasi yung wala silang CSP, eh dinisapprove ng korte, kaya nasa emergency power purchase sila ngayon. So yung emergency power purchase agreement, hindi yon pwede mag-access sa UCMA or yung subsidy.
Oh.
Kaya tumaas nasa 14. Pag tumaas pa ngayon ang langis, abot yan ng 18.
Sos, Parisip.
Patay na, grabe ang reklamo. Grabe ang reklamo.
Patay.
Grabe.
Bawiin nyo na ang prangkisa niyan.
Hindi nga sila yung NIA nga.
Oo.
Yung, magkano ang dahilan ng NIA yun eh.
Eh, gagawa't paraan. Oo, gawa ng paraan kaagad.
Di, yung niya, nangako na nagagawa ng hakbang, hindi na magtanong kung hindi si Ginoong yung administrator, Nani Almeida,
Oo.
Oh.
kasama siya doon sa mga magsosolve dito sa problema.
Oh. Sana.
Eh talagang buwag-buwag na yung Paleco para makapasok ang tamang investor para maglagay ng tamang power source.
Wag na. Wag na. Yan. Sana. Sana ngayon 2020 pa, 2024 mapalitan na.
Oh.
Hindi na Paleco yan.
Next month na.
Ibang kumpanya na dapat.
Oo. Oo. Oo.
Oo.
Ang suggestion ko kasi yung Coron area, Calamianes area,
Oh.
Oh.
iba ang nagpapatakbo doon, Bisilco, kasama yung mga Garcia sa Cebu.
Ay. Oh. Eh, yun na lang magpatakbo sa Paleco.
Eh, oh, napakaganda ng...
Oh.
Hindi, yung Bisilco, yung Coron, hindi kasama sa Paleco yan.
Bisel ko. Oh. Ay.
Iba doon, Bisilco.
Kaya pala.
Napakaganda, walang brownout,
Oh.
Ayun na lang.
mura, may access sila sa...
Kaya pala.
Oh, maganda, saka mura sila doon.
Maliwanag ang mukha ng mga tiga Coron, Palawan. At ang mga bata matataas ang
Oo.
Oo,
grade.
Oo.
nakangiti lang sila. Tinatawanan nila yung Paleco.
Kaya pala yung mga tiga Puerto nakasimangot na.
Oo.
Kung
Madilim ang kinabukasan.
Nakasimangot talaga. Nakasimangot. Grabe talaga.
Sus, kalisod po na sir,
Kung
ay,
walay kuryente.
maaari lang, eh, putulin na nila yung koneksyon sa Paleco.
Oo.
Gagawin nila, kaya lang wala silang magawa.
Daghang salamat, Congressman Jose Alvarez, sir. Daghang salamat sa imo sa imong oras gihatag sa amo.
Oo. Hintay lang tayo sa abiso ng Kongreso kung kailan pagdinig.
Sige.
Thank you. Thank you.
Sama tayo.
Thank you po, Kong.